Bakit nga ba isa sa pinakamahirap hanapin na tao sa mundo ng Hunter x Hunter ay si Ging Freecss? Hindi lang dahil sa galing niya, kundi dahil mismong pagkatao niya ay parang isang misteryo na ayaw magpahuli kahit kanino. Pero may mas malalim na dahilan kung bakit tila imposible siyang mahanap. Si Ging Freecss ay kilalang isa sa top level hunter sa buong mundo, isang double star ruin hunter at isa rin sa iilang nakapasok sa Dark Continent Expedition Team. Pero kung mapapansin niyo mga idol, kahit ang mga malalakas gaya ni Netero, Pariston at Beyond ay hirap ring matrack kung nasaan siya. Ang unang dahilan ay ayaw talaga ni Ging magpahanap. Hindi siya mahilig sa atensyon at kahit kilala siya bilang isa sa pinakamatalinong Nen users, gusto niya laging nasa likod ng mga pangyayari, hindi sa spotlight, at ang mga impormasyong tungkol sa kanya ay laging limitado. Kahit ang Hunter Association mismo, hirap tukuyin ang eksaktong lokasyon niya. Pangalawa, may mga teorya ang fans na isa sa mga dahilan kung bakit mahirap siya hanapin ay dahil ginagamit niya ang kanyang Nen sa advanced form na concealment o Zetsu. Ibig sabihin halos imposible siyang maramdaman kahit ng ibang Nen users. May nagsasabi na rin na kayang baguhin ang itsura at boses niya gamit ang Nen at gaya ng ginagawa ng mga transmuters o specialist, kumbaga kung gusto niyang magtago, literal na parang wala siyang iniwang bakas. At knowing Ging mga idol, posibleng ginamit niya to para makalibot sa mundo nang hindi siya nakikilala kahit na mga hunter mismo. At isa pang dahilan kung bakit mahirap siyang hanapin ay dahil lagi siyang gumagalaw. Si Ging ay hindi nananatili sa isang lugar at bilang explorer gusto niya palagi nasa adventure, naghahanap ng mga bagong lugar, sinaunang ruins o mga kakaibang nilalang. Minsan pa nga mga idol, inaabot ng taon bago siya makita ulit ng isang kakilala. Tulad nung sinabi ni Kite na kung gusto mong hanapin si Ging, hanapin mo muna kung saan ang pinakadelikadong lugar sa mundo at malamang nandoon siya. Pero may isa pang emotional reason kung bakit mahirap siya hanapin, ang ayaw niyang basta-basta magpakita kay Gon. Hindi dahil sa wala siyang pakialam dito mga idol, kundi dahil gusto niyang subukan kung gaano kalakas ang determinasyon ng anak niya. At para kay Ging, ang paghahanap sa kanya ay parang final test. Kung talagang gusto siyang makita ni Gon, kailangan niyang maranasan ang hirap ng pagiging hunter. Hindi dahil sa tulong ng iba, kundi dahil sa sariling pagsusumikap. At may malalim na teorya pa na nagsasabing si Ging ay may koneksyon sa Hunter Association bilang isang shadow operative, isang uri ng lihim na hunter na gumagawa ng mga misyon na hindi inaamin sa publiko. Kung totoo ito, mas lalo siyang magiging imposible hanapin dahil mismo association ay may interes na itago ang mga galaw niya. Ang pagkakaibigan niya kay Netero at Pariston ay patunay na malalim ang involvement niya sa mga lihim na operasyon ng Hunters. Kaya kung isipin niyo mga idol, hindi lang basta matalino o malakas si Ging Freecss. Isa siyang taong ginawang bahagi ng sarili niya ang misteryo. Hindi siya mahirap hanapin dahil nagtatago lang. Mahirap siyang hanapin dahil ayaw niya munang matagpuan hanggat hindi pa panahon. At sa mundo ng Hunter x Hunter, minsan ang paghanap mismo ay mas mahalaga kaysa sa taong hinahanap mo. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.
But it doesn't matter. There's one thing that will never change. I'll always be the guy I am. Oh! As you sit there listening to this tape, I'm sure I'll be off horsing around somewhere. Catch me if you can. You are a hunter now, aren't you?